Champ, halika.
Mm.
Pakita mo sa akin yung bago mong display.
Mm, ito, ito, ito. No, nakikita niyo to? Ito yung picture na pinaglumaan ni Champ. Binigay sa akin. Hindi ko alam kung si... Kalimutan ko na kung sino nagbigay.
Si Denny, si Denny, Sir Denny.
Si? Ah, yun, si Sir Denny Glenn. Yung... Si Sir Denny Glenn, siya yung uh, kolektor ng mga tako sa U S. Yan, kolektor ng tako. Binibili niya yung mga tako ng mga magagaling magbilyar, katulad ng mga legend. Yan, katulad ni Tatay Efren at saka lahat ng mga legends na American. Yan. Tapos, uh, yan, meron mensahe sa akin si Tatay Efren na ang sabi niya, pagbutihin mo, uh, pagbutihin mo paglalaro, ingatan mo ang pangalan mo. Kaya, napaka-thankful ko, napakaswerte ko at uh, uh, may mensahe sa akin si Tatay Efren.
Lalim yun ah.
Bata pa ako, idol ko na talaga to si Tatay Efren. Kaya, idol. Yan. Tapos ito yung picture ko. Yan, tinapatan ko yung picture ni Tatay Efren para maganda tingnan. Yan.
Para mas lalo ka ma-inspired.
Oo naman. Yan ah, Reyes Cup. Kulang pa, marami pang ano, marami pang ilalagay dun eh. Kaya, at saka yun, yung mga trophy ko. Yan.
Hindi na makita.
Mm, yan oh.
Nandi, iba nandun sa ibang ba, sa kabilang bahay.
Kulang pa. Maganda yung computer namin.
Mm, yung mga SEA Games. Yung iba wala, hindi ko pa nalagay. Sobrang dami.
Ano? Ano tayo ba?
And Team Puyat, always there.
Carlo Biado, World Champs T V.